Yun mga kabutots, uh, magandang magandang umaga ulit sa inyo lahat dyan mga kabutots. Yun, ah, uh, panibagong vlog na naman ulit tayo mga kabutots. Yun, ah, uh, araw po ngayon ng Huwebes yan. Ah, uh, mga kabutots, nandito po tayo ngayon sa ilog ulit. Yan. Ah, tingnan po yung ilog, talagang okay na. Ano, malinaw na malinaw po siya kasi wala nang bagyo eh. Tapos mga kabutots, di ba kahapon, kahapon po talagang malapang alon. Pero ngayon na, nagmenos na. Kaya lang, yung mga taga-ilog dito, yung mga, kasi hindi ko naabutan eh, oh. Pumunta ako dito, nakita ko may lumalaot. Ayan, dito, dito, dito dumaan sa ilog. Galing siya doon, no, sa San Diego. Kasi may butas dito sa San Diego, galing sa loob ng, ano, ng, ng ilog. May daanan sila. Tapos dito sila pupunta, patawid sa dagat. Yan. Yun, yung dagat. Kasi pag dito sila galing sa ilog, nakakatawid sila ng, ano, ng laot. Nakakalaot sila. Kasi pag dito pa sila magmumula sa tabi, yan, dito sa tabi yun, katulad niyan, sa tabi nyo, di ba? Ay, hindi sila makakalaot. Ito, ibig sabihin, mga sa pakita ko pa sa inyo. Mga kabotos, oh. Ito ba yung ilog? Ayun, yung nakikita nyo doon sa kabila, may lusutan po yun, galing sila doon sa San Diego. Dito po sila dadaan, papunta dito. Hanggang sa makalusot po sila sa dagat. Kasi kung hindi nila gagawin po yun, doon sila dadaan talaga sa San Diego, hindi sila makakaano, hindi sila makakatawid. Hanggang doon pala sa tabi, baka mapisaan sila. Kaya dito sila dumadaan. Ngayon sa amin naman mga kabotos, ay talagang hindi pa pwede lumaot. Kasi ang laot sa amin madaling araw. Hindi nakita ang alon, baka madisgrasya lang. Hindi na pwede lumaot ang araw kasi kitang po yun. Ang kitang po tinatawag na kitang, yung maraming kawel, yung maraming hook, pang madaling araw umaalis. Ang balik nila mga alas otso, alas nuwebe, dating nila dito. Kaya hindi pwede lumaot. Yung mga natawid po dito, mga maglalambat lang po yan. Yung tinatawag na pantihan, lambat po yun. Yan. Kasi dito mga boss, kung makikita mo rin nyo, yan, medyo maliit na po yung alon dito sa may ilog eh. Yan, medyo maliit na. Kaya doon sa banda doon sa may amin, kaya kung makita niyo sa may amin po dyan, ito, yun po amin, no. Medyo malaki-laki pa, kaya hindi pa pwede. Hindi pa pwede lumaot sa amin. Kaya yung mga taga San Diego pala nakakalaot. Ang taga San Diego po, taga, ayun, ayun po yung taga San Diego. Pero yon ay may butas sila sa kabila. May daanan sila doon papunta dito sa ilog. Shortcut. Kaya nakakalaot yung mga, ano, mga taga San, San Diego. Ang pamalaki na dalawang klase ng pamalaki ng mga San Diego, mga kabatot. Lambat tsaka pahila. Nagtatanigi sila, nagtatanigi sila kaya nanunulingan. Yan ang hinuhuli nila. Kahit na araw sila umalis, pwede. Sa amin, hindi pwede mga kabatots.
Kailangan talaga madaling araw aalis. Takot din. Pero sa ngayon ay maganda na po talaga ang panahon. Ah, wala na pong hangin. Ayan. Ito, itong alon na to, mga ano, siguro mga isang linggo na lang. Lalo kung tuloy-tuloy na mawawalang amihan, hihina talaga. Baka wala nang isang linggo makakalaot ng mga tao dito. Sana wag lang, wag lang munang magkaroon ng kasunod ng bagyo para makalaot ng mga tao dito. Ayan. Hirap din kasi pag hindi nakakalaot, talaga hirap talaga dito. Walang magkakakitaan. Ayan, ito, ito, yan, oh, lumampas na po tayo ng ilog mga kapatots, di ba? Oh, ayan. Pag nandito ka, hindi pwede lumaot talaga. Dahil dito pala sa tabi, delikado na, kita naman po ninyo, di ba? Oh. Delikado yan. Delikado lumaot. Kasi pag binusod niyo dito yung bangka niyo sa tabi, baka pag under niyo doon, hindi, hindi kayo, hindi kayo nakakasigurado, baka mapisaan, lubog kayo. O kaya, may nangyayari naman dito, pag yung sino po nagsubo kayo dyan, biglang namatayan, medyo nasa kalagitnaan na kayo, delikado lalo. Mapisa, kailangan, kailangan talaga kondisyon ng makina. Kaya wala sumusubok dito. Wala sumusubok na lumaot. Taga doon lang talaga sa, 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 ano, sa ilog. Sa ilog talaga ang daan. Yung mga may bangka doon sa San Diego, pwede lumaot. Dahil kasi dito ang daan sa, sa butas ng ilog. Yan. Eh, pero kailangan talaga yung kondisyon ng makina nyo para sure ball. Kasi minsan kasi may nangyayari diyan, kahit sure ball na makina, minsan, pagdating ng kalagitnaan, biglang mamamatay ang makina. Yun, lubog. Kaya ganyan nangyayari. Kaya pero lakas ng loob. Pag pag talagang kinakailangan na talaga lumaot. Kasi eh, talaga pagkakita ng mga taga rito, pag hindi lumaka, lumaka, ano ba, no? Pag hindi makalaot, ah, talagang mahirapan na. Wala nang lalamunin. Kaya iba taga kahit na medyo, dito lang naman po sa may San Diego ang daan. Yung mga taga San Diego po, taga pag talagang kinakailangan talaga lumaot at kaya naman, kaya na naman yung bangka nila, kaya na lumaot, talagang sumusubo sila. Para, ano, para, para din sa mga niya, sa pamilya nila, para may makain. Katulad naman namin mga kapotots, talagang hindi pa pwede. Kaya wala pa kami kita ngayon. Aba, ang kita ko siguro may dalawang linggo na ako hindi nakita, mga kapotots, simula nung bumagyo. Dalawang linggo na akong walang kita. Yan. Talagang hirap talaga ng buhay. Pag ganito, talagang ano, pero nakasideline naman ako isang araw. Isang araw lang naman. Ah, nagawa ko ng bubong. Kasi dito mga boss, ah, talagang sideline-sideline lang muna. Pag may magpapagawa, nagawa ko. Pero pag wala, tambay. Hirap kasi ngayon maghanap ng trabaho dito sa may amin dito mga kabatots.
Kaya pag ikaw naman eh, nahanap ng trabaho, kailangan naman talaga dire-diretso, kakaya naman sa sa, sa nagpapagawa kung hihinto ka agad, di ba? Kasi once sabi ka kumalma, magtitinda na naman ako, di pagpapaalam naman, makakaya naman. Kaya ginagawa ko, sideline sideline, pag mayroon naman sa sidelinean. Yan. Buti lang, ano, bakasyon ng bata, ang anak ko. Kaya hindi masyadong hirap. Kaya ang dinidiskarte ko lang, pagkain na lang muna namin. Yan. Sa gamot ng asawa ko. Kaya lang dinidiskarte ko ngayon. Kaya makita po niyo mga boss, ah, wala palang alon. Kaya mga boss, malapit tayo po, malapit na po tayo sa amin. Kaya mga boss, ito po yung lugar namin. Ayan, nandito lang po ako. Ah, ayan po yung bangka. Ayan bangka po niyan, diyan na po ako nakatira. Ayan. Ito po yung sitwasyon ng ano ngayon, ng alon sa amin. Hindi po talaga pwede lumaot kasi ito, pwede ka sa araw, subukin, makakala, makakalaot ka. Pero delikado pa rin pag dito, dito ako nagmula. Kasi may alon pa rin talaga. Kasi taga, ang gamit ng gamit ng mga taga rito, pangingitang, panggabi talaga, pag madaling araw ang laot. Kaya hindi pwedeng umalis ng araw, gabi talaga. Yan. Kaya may alon pa rin. Bakit ito, ah, sa linggo, baka mawala ng alon kasi wala ng hangin eh. O kaya, pag talagang nagdire-diretso yung walang, walang hangin, baka wala pa isang linggo, ano na to? Kakalma na yan. Sana dire-diretso na ito, wag lang magkaroon ng bagyo. Yo, mga boss, punta tayo sa bahay. Ah, kasi iniwan ko si Commander doon. Ah, inag-igib muna ako ng para sa washing kasi naglalaba kami. Yan. Ah, punta mo na si Commander kasi ako magbabalaw niyan eh. Pinatingin ko lang siya. Sabi ko sa kanya, ah, tingnan mo, ako'y magko-content <laughs> muna ako. Yan. Ah, tapos ako na magbabanlaw. Tapos punta na si Commander, mga kabotots. Yun, mga kabotots, ah, ito lang po kami, ayun. Ito si Commander. Ayun, siya na po nagtanggal ng ano, ng...
Laba-laba muna, ngangalay na.
Okay, iniwanan ko mo siya. Sabi ko ako, sabi ko sa kanya, huwag mong galawin yan. Pagbalik ko ako magtatanggal niyan, ako na rin mag, ano, magbabanlaw. Pero nakapag-anlaw na po ako. Nakapag-igib na po ako. Dito ko babanlawan, mga kapatots. Ayan. Ayan, ay, siya na rin pala naglagay dito. Okay, ah, ako na lang magbabanlaw. Dire-diretso banlaw na po ito, mga kapatots. Ayan.
Ay, may, may, ano, ilang salang na lang yan?
Isa pa.
Ah, isang salang na lang po ito. Tapos, ah, uh, hindi, gagawin ko pala mga kabot sa tutulungan ko muna si Commander. Para isang banlaw na lang po ito. Para dire-diretso. Kaya mga kabot, sa tatapusin muna namin itong ano, itong pagsalang sa washing. Uh, babalawan ko na po. Yan. Tapos wala nang gagawin si Commander dito, kundi ako na lang po ulit. Yan. Isang salang na lang ito mga kabotot. Okay na. Nana, kailang salang ka? Tatlo.
Yeah.
Yan, tatlo salang. Ah. Hindi mo nakakapagod si Commander kasi ano lang siya, taga-bantay lang siya eh. Kasi iniwan ko siya dito. Ah, meron na siyang tubig, nilagyan ko na ng tubig. Tapos nilagyan ko na rin tubig yung ano, kulay asul na palangganang malaki. Yan. Kaya sabi ko, pag uwi ko, ah, babalaw ako, magbabalaw.
Good morning, Master Worm. Kumusta na po kayo diyan?
Ah, sa mga Team Kuroda.
Ang pati Team Kuroda kay Ma'am Ana.
Yung Team Kuroda, ano, ano sumasama sa Team Kuroda?
Ha?
Ano sumasama sa Team Kuroda?
Maraming salamat po kay Ma'am Ana. Kami pinasali sa team nila. Salamat po.
Yun.
Team Kuroda.
Yun. Ah, medyo lumalakas na ang Commander to. Makita niyo yung pangatawan niya, medyo tumataba-taba na.
<laughs>
Ayan, ah. Med medyo nagbabago na yung ano niya, yung itsura ng katawan.
Tumataba ang puso.
Pero hindi ko pinapagod yan mga kabots. Talagang, ano talaga dito yan, walang, walang gawa. Yun, lalagay ko na dito dito. Tama ko na. Yan. Ayan mga kabots, yung mga babalawan ko. Ito, tsaka ito. Tapos isa, hintayin ko pa yung isa. Yan. Yan, last na lang ito, last.
Yeah.